What's up, mga kabunog, for today's video, mga kabunog? So yan, mga kabunog. Mga kabunog, sa time check natin, mga kabunog, 6:09 na po, mga kabunog. So yan. Mga kabunog, update ko lang po kayo, mga kabunog, sa aking paninda ngayon, mga kabunog, pero bago po ang lahat, shoutout po sa aking mga amigo dyan, sa mga Castrodes family, lalo na sila Tonton, Boss Mike, yan. Shoutout po sa inyo, the Gomez family. Sa lahat po ng aking mga amigo dito sa may gitna. Shoutout po, lalong lalo na sa mga followers. So yan, mga kabunog, papakita ko uli, ipa-update ko uli kayo sa aking tinda ngayon sa araw ng Miyerkules. So ayan, tara, let's go. So yan, mga kabunog, for today's video, mga kabunog. Yan po ang ating paninda ngayon, oh. Yan. Ayan. Sa aris sa amot ng mga paninda natin, mga kabunog. Yan, nakapamalengke kasi ako ganinang umaga, mga kabunog, sa may Dasma. So ayan, napaka-presko ng ating ubas. Siyempre apple, mangga, at saka orange. So ayan, mga kabunog, at hindi nagpapahuli siyempre ang ating pakwan, mga kabunog, oh, napakapula. So yan, strip nga po yan, mga kabunog. So yan. Yan po yung ating ano ngayon, mga kabunog. So yan, may pinya rin po tayo, mga kabunog. Yan, oh. Yan po ang ating paninda ngayong umagang ito, mga kabunog. Ayun. Yan. So yan, that's mga, yan. Mga paninda natin, mga lods. Apakadami. Yan, oh.